Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Maraming salamat sa patuloy na panonood, sa pag-like, sa pag-share, at even lalo na sa pag-subscribe sa aking channel. Nawa lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. Sa video na ito, pag-uusapan natin since August ngayon at ito ay pangwalo or eighth month of the year, pag-uusapan natin ang eight steps kung paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso at mamimaintain na mayroon tayong malusog na cardiovascular system. Paalala lang, I'm sure nakukulit na rin kayo tungkol sa mga health tips na to. In fact, hindi na rin talaga sila ganon kabago. If ever na may bago sa kanila ay sila ay napatunayan sa mga bagong studies na they really work at talaga silang nakakapag-prevent ng pagkakaroon ng sakit sa puso. So, kung ready na kayo at gusto nyo malaman ang eight steps na ito, tara samahan nyo ako sa video na ito. Ang American Heart Association o isang malaking association hindi lamang sa U S kundi sa buong mundo ng mga cardiologist ay gumawa ng tinatawag nilang Life's Essential eight. Ito ay mga walong paraan na kanilang nirerekomenda upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Mayroon din tayong Philippine Heart Association na meron ding recommendation na tatalakayin ko naman after natin pag-usapan ang walong steps ng American Heart Association. Ang number one step ay eat better. Ibig sabihin, tayo ay mas kumain ng mas natural na pagkain, less processed, mas maraming gulay at mas konting salt, mas konting pagpiprito at pag-iwas sa mantika, at of course, they are recommending yung mga tinatawag nilang non-tropical oils. Pero sa atin, since coconut oil naman din ang pangkaraniwan natin ginagamit, may mga studies din naman na lumalabas that this is healthy as long as ito ay ang magandang klase ng coconut oil. So kung kayo ay bibili ng coconut oil, just make sure na titingin kayo sa label na dapat ito ay hindi hydrogenated dahil ang hydrogenation process ng coconut oil ang nagpapasama nito, kaya ito ay associated sa mas mataas na cholesterol kesa sa mas maganda or less processed na mga coconut oil. Pagdating naman sa mga source ng protein, mas nire-recommend yung chicken at fish as source of protein and of course yung mga lean cuts, whether ng pork or ng beef, as long as hindi natin kakainin yung kanilang fats. Second is to be more active or be more physically active to be more accurate. Sila ay nagre-rekomenda para sa ating mga adults ng at least seventy-five minutes of moderate activity in one week. Ibig sabihin, sa isang linggo, meron tayong exercise ng seventy-five minutes. Pero sa studies, lumalabas na mas maganda ang one hundred fifty minutes ng exercise kada linggo.
Pwede rin naman ito na hati-hatiin natin ng thirty minutes kada araw. So it means thirty minutes for five days a week or limang araw sa isang linggo. O kaya naman, dun sa mga weekend warrior or weekend athletes, pwede rin yung tuloy-tuloy na one hundred fifty minutes sa isang araw or dalawang araw. Importante lang na merong warm-up at cool-down para hindi tayo nagkakaroon ng physical injury pag gumagawa tayo ng mga moderate to heavy physical exertion. By the way, ang pag-akyat at pagbaba ng hagdan sa mga studies ay napatunayan na ito ay talaga nakakapagpababa ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Yun nga lang syempre sa ating may mga rayuma or osteoarthritis, lalo na sa tuhod, hindi advisable ang palagiang pag-akyat or pagbaba ng hagdan. Tip lang dun sa mga may osteoarthritis, mas magandang maglakad sa level plane or dun sa patag lang para sa exercise, o kung kailangan umakyat or bumaba ng hagdan, mas maganda na pagpaakyat ay yung mas malakas or yung hindi mas masakit na leg ang gagamitin una. At kung pababa naman, yung mas masakit na side ang unang ibababa kasunod nung hindi mas masakit na side. At sa ganitong paraan, mas hindi mahirap ang pagbaba at pag-akyat ng hagdan kung kayo ay may osteoarthritis. Number three, obvious na to, medyo gasgas na nga, quit smoking or tobacco. Kasi ang nicotine ay associated sa pagkakaroon ng sakit sa puso. In fact, yan nga ang reason kung bakit nire-recommend ang vaping. Unfortunately, sa mga bagong studies, mukhang lumalabas na ang vaping, although safer than cigarette, ay hindi rin safe. Mas okay pa rin na walang smoking at wala ding vaping. Ang pang-apat ay ang pagkakaroon ng sapat na tulog. Ang recommended sa mga adults ay around seven to nine hours of sleep. So yung mga sinasabi sa atin before na eight hours of sleep ay totoo. Napatunayan na yan sa mga studies na yung mga tao na natutulog ng less than six hours a day ay mas mataas ang risk na magkaroon ng stroke, ng heart attack, at magkaroon pa ng mga ibang complications na nakakapagpasakit sa puso. In fact, isa sa mga rason kung bakit tumataas ang blood pressure ay dahil kulang sa tulog. By the way, too much of everything is also bad. Napatunayan din sa mga studies na ang pag-ang tulog naman ay mas mahaba sa labindalawang oras, ay ito din ay nakakasama sa ating cardiovascular health. Ang panglima ay ang pagkakaroon ng tamang timbang. Ang aming ginagamit ngayon ay ang tinatawag na Body Mass Index at ilalagay ko yung table para magkaroon tayo ng reference. Sa mga taga-Asia Pacific tulad nating mga Filipinos, ang recommended na Body Mass Index ay eighteen point five to twenty-two point nine or maybe around twenty-three. Paano ba natin kinukuha yung Body Mass Index? Dapat alam natin ang ating timbang in kilograms at ang ating height in meters. By the way, maraming calculator na pwedeng tignan sa online at ito ay magsasabi sa atin at magka-calculate na ng tamang body index. Pero kung wala kayong calculator or wala kayong access online, ang isa sa mga pwedeng gawin ay yung tinuro sa amin when I was in med school.
Para sa mga lalaki, ang unang five feet ay ina-assign ng one hundred ten pounds at kada inch lagpas ng five feet ay dinadagdagan ng six pounds. Yung weight na yon, ang ideal body weight plus or minus ten percent. So for example, sa isang lalaki na may height na five seven, unang five is one hundred ten pounds, seven times six is forty-two, so one hundred fifty-two pounds plus or minus ten percent. Sa mga babae naman, ang unang five feet ay may assigned na one hundred pounds at kada inch na kadaragdagan dito ay meron namang assigned na five pounds. So for example, isang babae na five two, so five is one hundred pounds, yung unang five feet, two inches, which is five times two, so one hundred ten pounds plus or minus ten. Ang pagkakaroon ng tamang timbang ay nakakapag-regulate hindi lamang ng blood pressure, nakakapag-regulate din ito ng level ng cholesterol, ng level ng blood sugar, and in fact, nakakaiwas din ito sa pagkakaroon ng sakit sa puso in the future. Ang pang-anim ay ang pagkakaroon ng tamang level ng cholesterol. Marami akong nakukuhang question, ano nga ba yung tamang level ng cholesterol? Although ideally, in general healthy individuals, yung total cholesterol ay advised or recommended na less than two hundred milligrams per deciliter at yung namang L D L or bad cholesterol na sana ay mas mababa sa one hundred thirty milligrams per deciliter. Pero ang level ng cholesterol ay depende sa clinical profile ng isang pasyente. Ang isang pasyenteng mayroon ng sakit sa puso ay nire-recommend na magkaroon ng mababang cholesterol kaysa sa mga pasyenteng wala pang sakit sa puso. So, it is best to talk with your doctor kung ano ang level ng cholesterol na nababagay sa inyo. Number seven na tayo, at yon ay pagkocontrol ng blood sugar. It is important na ma-maintain natin ang blood sugar kasi ang pagkakaroon ng diabetes ay nakakataas ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. May study before na napatunayan doon na ang pasyenteng may diabetes ay mataas din ang risk na magkaroon ng atake sa puso na kagaya ng isang pasyenteng nagkaroon na ng atake sa puso. Kaya importante na tayo ay magpatingin ng ating blood sugar pag tayo ay may risk factor ng diabetes. For example, merong family history, kung ang age natin ay mas mataas sa thirty-five years of age, mas maganda na tayo ay magpakuha ng blood sugar kahit wala pa tayong diabetes or simptomas nito. At ang pangwalo or panghuli ay ang pagkakaroon ng tamang blood pressure. Maganda na ideal blood pressure na one twenty over eighty, pwede naman itong bumaba to one ten at pwedeng tumaas up to one hundred thirty.
Yun lang, pag ito ay tumaas ng one hundred forty systolic, yon ay classified na na hypertension. Sa diastolic naman o yung blood pressure na nandoon sa baba, ang desired is around eighty. Pwede ito as low as sixty or as high as eighty-nine, pero pag ito ay mas mataas sa ninety, again, classified na yon na hypertension. Sa atin namang local recommendation na ginawa naman ng Philippine Heart Association, ito ay mas simple at meron itong code five two one zero zero or short fifty-two one hundred. Anong ibig sabihin ng mga numbers na to? five, ang ibig sabihin nun ay magkaroon tayo ng five servings ng fruits and vegetable sa ating araw-araw na kinakain. Less meat, less fat, and more fruits and vegetable. At pagdating sa sources ng protein, yung mga lean cuts ng meat. Two is pagkakaroon lang at paglimit ng two hours of screen time every day. Ibig sabihin doon, we will be more active. Kasi pag screen time, nanonood lang tayo ng T V or nanonood tayo ng mga social applications, tayo ay nagiging sedentary or wala tayong ginagawa. So by limiting your screen time ng dalawang oras lang sa isang araw, ay mas magkakaroon tayo ng active lifestyle. Isama nyo na yung sa dalawang oras ninyo yung panonood ng mga aking videos dito sa YouTube. One, magkaroon tayo ng one hour or isang oras ng moderate physical activity. Hindi naman ito kailangan na dedicated time for exercise, although yun ang best. Pero kung tayo, for example, ay lalakad around sa ating mga trabaho o kaya naman aakyat baba tayo sa hagdan kaysa mag-elevator, mapupunan din natin yung one hour na yon ng being physically active. Zero, zero for sugary drinks or mga sweetened beverages. So, ibig sabihin, yung mga soda, yung mga artificially sweetened fruit juices ay dapat nating iwasan. Kasi ang mataas na sugar sa diet, again, ay napatunayan na sa mga population-based studies na ito ay nakakataas ng pagkakaroon ng sakit sa puso in the future. At yung last na zero ay zero smoking or zero second-hand smoke. So whether we are smoking or meron tayong second-hand smoking exposure, ito pa rin ay nakakataas ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Ang walong steps na nire-recommend ng A H A or American Heart Association, ang fifty-two one hundred na nire-recommend naman ng Philippine Heart Association ay pwede talaga maging parte ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung ito ay gagawin natin araw-araw, ito ay magiging parte ng tinatawag nating mga healthy habits sa ating lifestyle at yon ay makakapag-iwas sa atin ng pagkakaroon ng sakit sa puso in the future. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, please check my channel. And if it's not too much to ask, please subscribe to my channel. Mag-comment na rin kayo and I will try my best na sagutin ang lahat ng inyong mga comments. Again, maraming maraming salamat and I will see you next time.